Bilisan. Uy, ito pala ako nag-isa.
Kailin yung isda, lagyan mo ng kalamansi, pigaan mo ng kalamansi.
Oh.
Isa lang iprito mo. Pigaan mo ng kalamansi, tsaka lagyan mo
Sarap to, munggo.
Opo, mamaya.
ng
Ang gawa?
Naririnig ba ako dyan?
Ayan.
<laughs>
At saka yung bangus, prito mo rin.
Pasaway.
Wala, nalingi. Bumilog na ng husto yung mukha ko, te.
Ha?
Bumilog na ng husto yung mukha ko.
Huwag masyadong maraming tubig yung ano, yung munggo.
Huwag ngayon lang tubig nun eh.
Labnaw.
Baba ko nga yung tirang ulam doon. Sarap yun eh. Yung niluto ni Kuya. Gusto ko yun eh.
Sulit. Masulit na lang.
Pangit, tingnan tiyo. Putol yung balat ko.
Ha?
Puti, tapos itim. <laughs> Swimming.
Balahas.
Swimming pa more. Buti nga ikaw hindi eh.
Ay. Ay, dati bumili akong chicharon. Ah, para yan sa munggo.
Sarap din to pag may chicharon.
Saan bibili?
Doon sa ano, nagbebenta yung medic doon sa amin.
Sino?
Yung medic, nagbebenta.
Saan mo binibili?
<coughs> Tiga Bulacan.